ng mga nabipo namin nasa I think from 2022 to 2020 nasa 80 po more or, 80, or less around yes po, 80 less. projects yes po thank you saan saan naka na, saan saan lugar itong mga proyekto nito more on Bicol po Bicol yes so, where in Bicol specifically sir ah uh, Sorsogon your honor meron kayo sa Sorsogon Yes po. Meron din po kayo sa ibang mga lugar sa Bicol? Yes po. Depende po sa napapanalunan namin po sa bidding. Uh, Can you bigol. recall the places aside from Sorsogon? So. may Kamsur din po. May, uh, depende po sa napapanalunan po Pero ha. mostly in Bicol po. Yes, you have some in Albay. Is that correct? Ah, uh, yes po. Yes po at 2001, I think. Some in Camarines Sur. Yes po, yes po. Also some in other provinces like Cebu and Maspate. Ah, uh, yes po. Yes Now, po. of those five places you mentioned, Albay, Camarines Sur, Cebu, Maspate, and Sorsogon, alin po doon ang pinakamaraming government contract ang centerways? Uh, Your Honor, sa Sorsogon po. Sorsogon. Yes. Out of the 80 plus or more or less projects, how many uh, do you have in Um, Pwede ko po i-check sa record, you know. But, um, uh, to be uh, exact. Ballpark figure. Sabi niyo, mas marami, ang pinakamarami ay doon sa Sorsocon. Yes. Siguro so, mga 30 po, Your Honor. I think. In, yes. I was uh, checking the website of... Uh, sumbong sa Pangulo. Yes, po. Pa. Ang nakita ko po doon, umaabot yata ng around 50, 53. Can you confirm that, please? Hindi uh, sure. po sure. I-check ko po. Your online. But you're sure that um, most of your projects came from or are located in Persegon? Yes, po. Your Now, uh, you were named as uh, let me just rephrase that question. Meron um, po ba kayong kamag-anak, asawa, o kaya uh, kapamilya na nasa gobyerno ngayon? Yes po, Your Honor. Sino po sila? tanong kami ng position. Pa? Sino po sila? Ano uh, sinasabi niyo ang kamag-anak ninyo? Kapatid po, Your Honor. And what is his uh, position in government? Ah, uh, mayor po ngayon sa isang bayan sa Sorsogon. Saan po? Sa Sorsogon. Sa Sorsogon. Hmm. Aside from your uh, brother or is that sister? Wala po. Ah, sino pa po? ah, man, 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 ah brother man? ko po, uh, city councilor, city councilor din po sa, sa Sorsogon maliban doon sa dalawang napanggit ninyo, meron pa ba kayong ibang kamag-anak? Wala na, po. Sa, government. sa, sa pagkakaalam ko po, wala na po. How about business partners? Do you have any business partners who are uh, in government? Wala po, Your Honor. In the, in the last elections, last two cycles of elections, 2022 and 2025, kayo po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national, sa huli mga eleksyon? 2022, Your Honor? Yes. Yes po, Your Honor. Uh, kanina po yun? Kay Senator Chispo. Senator Jesus Escudero. Yes, po. Aside from um, Sen. Escudero, may I know if there have been other candidates for either national or local positions that you gave donations to? Wala na po yung... And more or less, uh, magkano po daw ang inyong uh, na-donate sa kampanya ni Senator Sen. Uh, 30 million po. Euro. 30 million uh, pesos. Yes. This was during the time that you already have government um, projects. Is that right? Ano pa? Sorry, Your Honor. Noong panahon na yun, ay kayo ay meron ng mga proyekto o kontrata sa Pobian, no? Yes po, since 2009 po. Thank you. Um, no more questions, uh, Mr. Chair. Thank you.